Nagugutom niya yung asawa ko, mga ka-my friend. Malapit na siya mag-transform. Sabi ko mag-ano muna siya, maghalo-halo, o kaya sabaw muna siya, mga ka-my friend. Malapit na siya mag-transform. Almusal Pinoy, mga ka-my friend. Hotdog. Ginawa baka may strand of air na naman. Ang sarap yung pansit canton, mga ka-my friend. Sa Skyflakes pala. Masarap yung Skyflakes sa pansit canton. Gusto magdadala kami ng ganito sa Germany, mga ka-my friend. Kami ng dalawang nag-aaral sa Balero. Maaga kami nagising, mga ka-my friend. Pupunta pa kami kay Mami. Baka ilalabas na namin si Mami. Ano sa palagay mo ba? Oo. Kasi in-stop na nila yung gamutan kay Mami o yung mga gamot na daw yung sinasaksak kasi hindi naman yun inaano. So, almusal muna tayo, mga ka-my friend. So guys, nandito ko yung asawa ko. May namili na naman yung asawa ko, mga ka-my friend. <laughs> Punta muna kami ng Mang Inasal, mga ka-my friend. Kain muna tayo doon. Lubo pa yung asawa ko. Kakain muna tayo ng Mang Inasal, mga ka-my friend. Ano yung, ano? Kain na, mga ka-my friend. Tara na. <laughs> Yung asawa ko. Punta tayo sa Mang Inasal, mga ka-my friend. Kain muna tayo. Kami. Asawa ko. Asawa ko, kakain muna kami sa Mang Inasal, mga ka-my friend. Kaso, maghintay kami ng ilang minuto pa. Ciao. So, dito tayo sa Mang Inasal, mga ka-my friend. Kain muna kami kasi binili namin si Mami ng unan niya. Binili namin unan ni Mami at saka yung lock niya sa ano, yung doorknob niya. Gagawin natin. Kasi kagabi, bumili kami ng doorknob kagabi, nasira yung ano, sa parang may defect. So, bumili ulit kami ng doorknob, mga ka-my friend, at ilalagay natin mamaya, mga ka-my friend. Dahil mamaya, uwi na kami, iuwi na namin si Mami, mga ka-my friend. Kain lang kami ni Mani para mamaya tuloy-tuloy na yung ano, lakaran din sa hospital. So, hanap ka kaya muna?
Ganda ng asawa, ganda ng asawa ko. So ngayon mga ka-my friend, dahil wala pa yung pagkain namin, ang dumating. Pero kumuha na ako ng sabaw kanina mga ka-my friend, naubusan natin. And then dumating na yung halo-halo ni Vanessa na napapak na rin namin. Yung mga ka-my friend, yung halo-halo ni Vanessa. Yan yung asawa ko.
Yan yung asawa ko.
Yan mga ka-my friend. Sa number ano tayo? 62 tayo mga ka-my friend. So ibig sabihin, hintayin muna natin bago pagkagat ng dilim mga ka-my friend, darating na rin yung order natin.
Waiting. Ang daming tao sa Chicken Inasal.
So, oo nga, kaya sa sobrang dami ng tao mga ka-my friend, so naubusan tayo ng manok mga ka-my friend. So, ano, nanghuli muna sila ng mga manok mga ka-my friend bago sila makapaghirap. Oh, yan yung asawa mga ka-my friend. Yan mga ka-my friend, dumating na yung ganda ng asawa ko. Feeling. Halo-halo. Ito masarap dito sa Inasal mga ka-my friend, yung may toyo at saka may chicken oil. Yan po masarap sa Inasal. Asawa ko. Be, kakain muna kami ng asawa ko. Be, kain muna kami. Kain na mga ka-my friend. Ano daw? Ano daw ang asawa ko? Nagugutom niya yung asawa ko mga ka-my friend. Malapit na siya mag-transform. Sabi ko mag-ano muna siya, mag-halo-halo, o kaya sabaw muna siya mga ka-my friend. Malapit na siya mag-transform. Na siya mag-transform. Na siya mag-transform. Ako rin din naman mga ka-my friend, gutom na rin ako. Malapit na rin ako mag-transform. Gutom na rin ako mga ka-my friend. So guys, yan na yung pagkain ko. Pauna na ako sa asawa ko. Gutom na gutom na siya mga ka-my friend. Ha? Ano? So, ha?
Maganda.
Ako mga ka-my friend, kakain na ako. Kasi mga ka-my friend, kanina pa ako eh. Kaya gutom na ako. Yung asawa ko wala pa yung kain na tayo mga ka-my friend. Yan mga ka-my friend, Mang Inasal. Wala pa yung pagkain yung mga ka-my friend. Gutom na siya mga ka-my friend. Ano masasabi mo?
Gutom na ako.
Gutom na ako. Ako kakain na ako. Palabok lang in order niyo mga ka-my friend. Mamaya. Ito mga ka-my friend, humingi tayo ng sili at saka kalamansi doon. So ngayon, yan. Lalagyan natin ng sili mga ka-my friend para makarami tayo ng kanin. Kasi unli rice tayo ngayon mga ka-my friend. Si Vanessa mamaya, kakainin niya yung buong ito mga ka-my friend. Kakainin ni Vanessa mamaya ito. Kaya na tayo mga ka-my friend. Thank you, Ben.
Sarap.
Sarap. Yung ano lang ba guys, yung hingi ka lang dahil unlimited yung rice dito. Hingi ka lang ng isang ano na rice. Binigay sa'yo tatlong na. Makita mo nga, be. Di ba okay? Kaya mamaya mga my friend, bibigyan ko siya ng tip.
Ubusin mo daw yan.
O, pag naubos ko ito mga kamay friend, bundat na ako. So kailangan natin ubusin ito mga kamay friend. Pero mamaya may tip sa akin yan. Yun ang mga gusto kong kalokohan eh. <laughs> Tara, be, kain na tayo. So guys, nandito na kami sa bahay ni Bane. Usually, uwi si mami ngayon, ilalabas na namin. Eh kaso, tumaas yung BP niya mga kamay friend.
180 over 110.
Ilan be?
180 over 110.
So, 180 over 110 ano?
Oh.
So, mataas nga yung ano niya. So, bukas na lang natin mailalabas si mami niyan.
Hindi pa
At saka yung bill niya kasi kailangan na supasuyin pa. And then after that, yun nga, si mami nagsuka. So, ngayon, kailangan namin magbantay uli ng isang araw ulit.
Last.
Last sun, I hope na talagang last na to. So, para makapagpahinga din kami lahat. Pati yung mga nagbabantay. So, hanggang dito na muna mga kamay friend. So, thank you so much for watching. Bye-bye.